Pamilya nga nag-accommodate sa amon, Lord God, and thank you so sa mga kamot na prepare ani nga food. Bless us, O Lord, and these thy gifts that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Happy
Happy birthday! Happy Fiesta!
Happy Fiesta, everyone.
Happy Fiesta, everyone! Hi, Mommy! Happy Fiesta, Mommy! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta, mga momshi! Happy Fiesta! Uy, sulod mo, oy! Panulod mo!
Opo.
Ay! Uy! Sulod mo!
Actually, yung mga bata.
Di mo makakago, di mo mulaban.
Bye, mama.
Kain! Hi, Ma'am Imelda! So, ayan po sila. <laughs> Dinner na po sila with Madam. So, ayan na po sila. So, ayan po si Jigjag at saka si O Diva, si Daddy Alex at si Mia Kaloka. So, ang ulam natin today ay dinuguan. At of course,
Kami ni Diyos ni sa tent.
Ano tawag dyan sa ano? Yung baboy na buto. Ano ba tawag dyan? Ilan ko. At saka, hi kay Antaxon.
Nahalapa. Tsada.
So, kain na po tayo. Kain!
Para sa Anvil be.
Sino baby ha?
Lagi ako kwaon.
So, kain na po tayo, guys.
Nakaon na mo.
Kain. Ayan na po sila, guys. Kain po tayo. At si Mami ay, nano muna si Mami kasi matutulog na daw si Mami.
Diyan ang butang ha.
At, hi, Nati Jane. Good kain.
Alin na uyo pa
Wala bang person sa fiesta? Wala po.
Ma pa.
Hi kay Rian Garcia.
Kuya.
Kay Julie Pearl. Hello kay Joey Pearl.
Yung busog ka pero di ka makapagpigil. Busog jud ko.
Ayan na po, guys.
Ako sa busog din ko ano.
Fiesta. Hi, Ma'am Ophelia. So ngayon ay kakain na po yung mga bakla.
Kain na.
So ayan na po. So kain po tayo.
May spicy yan na isa. Hala pa.
Ay, may kumain pa ba? Wala pa.
Spicy yan. Ito hindi. Ano, auntie.
Hindi ako kain, ma.
Ah, okay.
Kani?
Parang lumabo yung cellphone mo, Oyong.
Ha?
Lumalabo, nagbo-blur.
Ano, Android kasi ano iPhone dito gumagamit.
Ah, okay. Kate Wilson.
Mga taoy.
Okay, let's eat.
Ano lang?
Ha?
Aircon lagi na.
Fiesta ngayon sa cheat day.
So, kakain kami.
Kuya, mga una ta.
Ay, kumot kay Amanda. Bisan pa mag-jacket mar basta nakababad sa aircon ang ulo.
Ito ang aming sudan, dinuguan, lumpia, at saka ito yung tinatawag nila lollipop, ribs.
Ako yung lawas na. Bibi bitaw kada bunsa di na magkakit akong lawas. Ugnaw ba ka dito mag-request request nga. Kuya, pababa po ng aircon, hindi na ako kaya.
Bugno ka, no? Kain ka.
Jok, jok! Asan si chairman?
Lagi ba wala bukod?
Ayaw, magkain na ta. Yung mga bata, ate.
Corazon? Yaya ni Marimar. Yaya ni Marimar.
Protein.
Ano? Na. Ano? Mga nagtatay. Kain na. Sobra na yun. Ay, kadami na yun. Oh, kayo sila ano.
Sabi ya?
Oo.
Ang makatagpato ka sa kamaligo sa pa.
Uy, lami ba yung ano?
Diba?
Sabaw.
Ang tagal mo, nakahugaw na kayo.
Lumpia? Maraming bawang yun yung pinamihan ko.
By Mom She.
Lamig yun ang sampay.
Hindi ko.
Asa ba dinuguan?
Ako ko depende sa puno.
Promise.
Ugma na lechon, guys.
Kapag ito nga init kayo lugar. Wala ba?
Tatlo po ang lechon bukas.
Eh, ito ma.
Deacons, Peter Pedro.
Saan mo kay dinag-anda man ni Gwen Sugal.
Pitoy.
Daw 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 sa 23,000, 23,000.
Pila imong kuan ato buwan.
Ano
Pwede ka ano da si Gwen nakadaog ka ng bomba-bomba bitaw 25,000.
Si Yaya.
Yaya man yan, 10 man yung kuan ko.
Ano mapakash in sa sako?
5,000 man yung kuan.
Round 2 sa
Yung cash in.
Early birth.
Ba? Round 2.
Alam mo na ah.
Thank you.
Maka-addict eh. Oh, addiction na siya.
Yung mga nagkatay, nakain niya.
Ipadaog-daog man kanya anak kay pwede ka magundang ba. Nabi ko ba mga
Ano ba sana sila mga
Dili tamo ni Lyra ang kuan.
Yun na lang yung account niya ato.
Ang daog ni Lyra 37, ang ako 27. Lahi na dula. Dili sa tumba-tumba. Tuyok-tuyok.
Real, real na.
Ruleta siya.
Mapagam kay
Pag pagkadaog na rin namo. Kadaog na sa Cebu, katong sa Cebu 10K. Itong kamera tulo ba? Wala na dayon ko nag-amot na rin gikuan ang kay Basin bawion ba?
Wala si Kelvin yung una na adik.
Basin bawion ba?
Pag maadik kung galisod na ibuhi, di ba yung? No?
Wala ba dito?
Opo, diet ako.
23 na ako di ba?
Lang ka pa.
Ang floor?
Ato ah, o ito na Marla.
Ayoko na Marcel.
Ako buti ko. Bangladesh sila.
Ako ba?
Pwede na happy sa ato.
Ito nag-reply mo eh. Ako nag-reply na ng pakulo.
Grabe yung happiness sa
Partial lang ta dinhi kay ilang Kuya Bubo na ako'y lechon dito giandam.
Hala.
Kailangan
Mia, partial lang
Wala nang ka nagsaba.
Ayaw na.
Ay.
Eh, magkuan pa man anak pa man mahilis pa na gamay.
Ah, okay.
Kung sa'yo narating karon dili to climber.
Pwede ka kanina, no?
There's nothing wrong with that. Maabot yung mga butang.
Dili, kuan ba kay Kuya?
Dito ko sa Pluto.
Si ate niya.
Well,
Ate, lami daw dinuguan mo.
Lami
ang dinuguan mo. Oo.
Kumot papa.
Ala. Napa.
Oo. Mo ba ito nga nag sa kumidor.
Wala
Kumidor mi una kamulo sa rehearsal nga dire ni ato sa lina. Kami ra ni Flor kasi sila kay wala pa nang uban nang abot. Kami ni Flor ana.
Ah, para sa
Ah, ko nga. Sila tulo kana sa likod nato kay sila ni Kuan. Alti ka sa panta.
Kana ano?
Oo. Ay,
Raja Justin.
Hospital bagay si Up na. Saan na mga tayo Pagkakadlawan matay. Yo, kay.
Kamay-kamay lang, naaparaw dun sa kabila.
Marawara.
Pabili ako ng ano.
Yan magong ichika din. May yan ichika na sa mga ibang friends. Ate Ox na abot na po tanan ni ani in person.
Ayan, inuna namin.
Kain.
Nagkakatay
Sarap no.
Daghan ang lucky din halugain. Ah, ano po yun?
Kain po.
Ikaw ka dam?
Thank you everyone na papista.
Kaya nung ginawa.
Ano lang kaon?
Sure ba?
Kaya para sa tamol diya.
Hala, Dani.
Dugay kay si Gio mong good uy, dugay na kay kuha gawas si mo.
Kano sa siya man eh?
October pa.
Bako.
Pwede na naka oy.
Bakit aga nyo kumaan? Because we were going to the resort after we eat. This is our early dinner.
O, diba?
And then we have disco later.
Kailangan natin ano, sumayaw
Alam mo, hindi na naman magain dito. Mas magain dito. Pa-inject na naman ako dito naman.
Hoy, hala!
Kulang kasi. Oh.
Ano ba?
Gusto ko ma-achieve kayong uyong kasi. Yung pati gilagid na injectionan.
Daday bukas.
Hindi, maga pa yung dito ko. Ah.
Ay, may sinasabi si Jigjag, sabay daw yata siya sa'yo.
Oo.
Sa baba na buti niya.
One more time na Jigjag.
Kulang man, uy. Ay, palagay kita.
Okay ako.
Bakit ayaw mo pa ganyan? Alam mo, tinutulungan ko nga kayo para gumanda eh.
Ha?
Tingnan mo ako, oh, perfect na, di ba?
So, ang sona karon.
Ha?
Sona.
Hindi mo na suna.
Buna. Ang buna.
Ama si Pulgoso.
Pulgoso, di ba?
Bakit po hindi kasama si Mia at Mar? Andito po si Mia, hindi niya nakilala dahil sa nguso niya.
Ha?
Kamukha po niya si Butilit.
Ah, ganahan daw sa ako daw. Ay, Lumit na.
Sino mas makapal ng labi sa atin?
Ikaw. Kasi gano'n ka ng gano'n eh.
Malaki lang labi ko.
Ako lumit na siya.
2 days before the event, i-house na sila sa Korea.
Oh, mag-hotel na sila.
I'm here, I'm here. Kinsa na yung kalang ka ng live, oy?
Meron dyan mini, as in mini pool.
It is yours?
Lahat tayo nandun.
Ah, buhay pa yung cellphone mo to?
Mini pool. Mini pool.
Ah, sorry.
Parang malaki pa ito yung Brenda na pool.
Amanda.
Bila.
Yung villa wala. Di ba pinipilit ko tumawid? Wala talaga.
Saan?
Noon, ano yun eh, nung birthday mo.
Ah.
Tapos, sabi ko kay Jigjag, <coughs> itawid si X-Men ba?
Si Marian pwede kasama si Marian.
Ano ko tumawid? Kabalo ko mag-isay. <laughs> Sabi ko, umiyak ako kay Gwen. Ano ba yan? Pumunti.
Uy, ikaw ito, gamay ha namin sampay na.
Hala. Hindi mo kami maloloko. Talagang ano ko talaga. Malakas ka talaga kumain.
Nagkakatay sila.
Kaino ba ito? Patay na natin to, uy.
Abang, akin yan.
Sabi niya ngayon, pangalan daw siya bumabawi.
O yung mauna ka na, makeup kay Althea.
Ha? Bakit?
Bakit?
Yung?
Ha?
Ano siya?
Heavy makeup. Ha?
Ayon pala niya yung simot. Wala shot diya. Wa man painom si Gwen. Tipid si Gwen.
Naa! Naa si Gwen.
Ah, man si Gwen. Ah, mayroon mo si Gwen.
Siya pa ba?
Panalo si Gwen.
Si Gwen lamiglawas ba ba? Hello?
My God. Marami siyang alay mamaya na baga.
Aw, mandali daw. Aw, bishi daw.
Meron, kamukha din daw niya.
Francen Retoso. Hello sa'yo.
Sarap ng ano.
Nagkakaiba talaga ang feature ng mukha. Ano? Dito iba yung feature dito. Ko iba rin dito.
Oo. Wala si Ariana Grande, Mariah. Tanan TV nila guys TV.
Left side.
Angle, no? Angle, di ba?
Kasi hindi sila pwede matubang ano. Kailangan nakaside.
Nakoy lahi nga anggulo nga lahi kung diri oh.
Kung asa ang ganahan sila, mo kita ipakita sa TV. Halos tanan jud kay Ariana Grande may music video. Paano niya right, right left.
Si hi, ah.
Ah, left right.
Bantog ra kuha kay ana kameraman niya talikod Brenda kamera.
Ah! Oh,
Ah, labaw pug ka da.
Ang kukulong.
Ano ba urot na?
Ade naman, inom ni Oyong ako ang baso ba? Dagan pa dali man.
Gwen, Beshi, gana ako sa ensalada mo, Beshi.
Yawa.
Ako salada.
Gana ako ensalada mo. I want vegetarian, Anna.
Tapang ito mag-orange, no?
Ay, salada.
Eh.
Talong?
Ensalada.
No? Ay, gusto ko kanya. Gusto ko ensalada, Beshi. Okay na ako walang lechon. Basta may ensalada.
Eh.
Favorite ko yun. Ala, ganahan daw sila sa
Madam Laag dire sa Panabo.
Ah!
Uy!
Ano paano yung ano?
Ano? Oh, walk out. Sige, walk out.
Anong talaga?
Go, bye!
Hindi pala ayaw mo. Si Jok Jok. Ganahan kay Jok Jok.
Marunong na rin siya mag-emote.
Oh, cute si Jok Jok. Sa Jok Jok, sabi nila, pag mo daw na.
Kasi I know.
Ala!
Oh, di ba? Oh.
Baby yan eh, baby. Bunso, bunso ka no, Jok? Bunso, bunso.
Ah!
Ah, bunso siya.
Ano naman ang bangay niya nakakaboses.
Sheila.
O di ba magbabae ka?
Ariana Grande ka.
Hi, Ma'am Edith Suarez.
Sino po ang nakatalikod? Huwag kang harap, Beshi. Sino ang nakatalikod na to? Si Jigjag po ba ito or si Melmar?
Gabi na po siya.
1, 2, 3, harap.
Hi kay Mel Huangco.
Justin.
Hala!
<laughs> Muania.
Ay, mulan siya ngayon.
So guys, ayan, happy fiesta kay Thank you so much for the dinner.
Yan.
And salamat din sa ano, luto. Ano, lami kaayo.
Asa mong net?
Buti nga ikaw may ganyan, no?
Beshi, ano?
Asa mong hairnet ay? <laughs> Mag-Judas Canteen na.
Beshi, sabi ng <laughs> lalaki daw si Beshi.
Lalaki. Lalaki hanap.
Si Marian po hindi po nakasama kasi may ano po si Marian, may photoshoot po si Marian.
Ano?
So, photoshoot.
Puto. Puto ba?
Kasi gagandahan siya sa
Photoshoot.
Magi.
akin.
Lagi.
Beshi, nagagandahan sa akin si Jigjag.
Mas Magi. Lagi.
Diba?
Oh, pareho mo, ana. Ha?
Ah.
Anlen Cam, hello po.
Ah, wala na.
Ubos na yung ating ano,
So, see you later.
karne.
Thank you, thank you, everyone. Happy Fiesta. Love you all.
Eh.
Bye-bye.
Walay short lizard, halog, lamak, lamak, lamak.
Ano?
Wala pa itagay.
Nag-ano kasi yung ano ko yung wax ko.
Thank you, Gwen Lamiglawa, sa dinner.
Thank you, Mama Gwen. More blessings sa imo and sa imong pamilya.
Dapat sa masingan.
Ganon. Anak.
Ay ngani.
I'm lighter.
Hi, Siet Alaidi. I'm watching from CDO. Happy Fiesta, Gwen.
Ay! Brenda!
Ang sila Jigjag, oh.
Sa photoshoot po ay sasali po kasi si Marian ng Miss Gay International dito sa
Mauna mi ni Mia, mosunod sa mo ha, kay di ko kung
Hala, gay pala si Marian.
mm
Akala ko girl siya.
Mo gani.
gay si Marian.
Bakit siya gay?
I mean, ang ban bang
<laughs> Gay pala siya.
Corazon!
Marian.
Teya!
Dinuguan pa ba yan? Sarap kain.
Gay pala si
Yes.
Ah, cellphone mo, kunin mo na.
Marian.
Masarap talaga yung dinuguan. Ito yung dinuguan, oh.
Kalamihan, dinuguan, guys.
Ang ganda mo pala ng personal ba?
Kaso, kakain lang namin ng spaghetti kanina. Ay, kung alam ko lang, day.
At yung iba nating bisita ay nasa baba na. Kahit madilim, nakikita po rin natin sila.
Kuan mo ato inita mo ato.
Oo.
Ilaw sa tagal. Ay, hindi.
So, thank you so much, everybody.
Yes!
Love you all.
Iba yung birthday niya.
Happy Fiesta!
Oo, iba yung birthday niya.
Amin bukas, magpalapit lugar namin ni Gwen.
Bye-bye na, Jack. Bye-bye.
Dalipuga
Mag-hi ka dun sa
O then ang sukli adto mo ipapalit niya sa sakto raman siguro na no.
ako. Si Eddie Ason.
Hello, hello. Bye.
Para man dito po akong kwarta padali na lang.
Pawisan ka!
Apil mo ang bag
Bye-bye, everyone.
Kailan po yung contest ni Marian?
Wala man tayo ano.
Hindi ko po alam.
Thank you. Thank you, thank you.
Later, see you later, Mama Amy.
Banting tayo doon mag-inom ta, ha?
Mga guys.
Thank you, thank you, thank you so much.
Kay Ju Rumbawa, hello po.
And thank you, Ate and Mommy.
Hello po, pahay naman kay Brenda, watching from Hong Kong.
Hello.
Si Elnora Lagahit, hello po, kaon, mga unta. Kalami sa dinuguan, sobra, masarap talaga dinuguan. TYLR Jaja, shout out Oyong.
Di, magpahinga sa mga kadyo dito.
Manda na ako. Manda, uy.
Sa 29 pala, sabi ni Ma'am Maria Ardin Parabas.
Iya dong ikuan si Jok Jok at
Ang laban ni Marian ay sa 29.
29?
Yeah.
Ano yan? Ah, picture daw siya.
Amo picture daw siya. Ha?
Kang kanino?
Picture.
Kanino daw?
Jok Jok.
Picture siya.
Kay Jok Jok? Hala ba? Na-inlove si ano po si Amanda kay Jok Jok. Hala! Uy, ginoo ko si Amanda.
Picture daw siya.
Ah, kami daw. Ah, kami tulo.
Ah, tulo da. Ah, tatlo pala sila.
Ah, oh, family picture. Oh, ilaw.
Oo. Bakit si Miss India hindi sumali?
Dugay kay mo timer.
Hindi ko po alam.
Uy, may tanong, kapatid mo talaga siya?
Pe at Chacoso.
Hindi, ampon ako, Mia.
Kapatid mo talaga to? Bakit? <laughs> Bakit, Beshi? <laughs> Masaka.
Rot, sudlanan daw sa torta, Rot. Sudlanan daw sa torta, kato na lang karton, no?
Ah.
Kay North Dima Ala Ruiz.
Wala na may sudan. Ay, kaso lang.
So, hi, happy fiesta from Palompon, Leyte.
Thank you, everyone.
God bless all.
Bye-bye now.
Si Maria Arden Parabas. Aba, aba.
Tayo mauna, Beshi, kay magsunod lang sila sa atin.
Karon na?
Ewan ko kay madam.
Tara, uy.
Ta.
Tara, Roy. Eh, wala na signal mo niya, di ba?
May ano man doon.
Guys, mag-end ako ng live, guys, kasi
Bayari din na kwarta dira sa baga.
aalis na kami. So, punta muna kami ng ano. Ito, Sir Marvin, oh.
Tara, Beshi.
090.
Mga nag-charge.
Yan, Sir Marvin.
Bye-bye! See you tomorrow.
Bye-bye.
Wala mi dito.
Joke, joke later, ha?
Kaya guys, bye-bye na po guys. Yan po, Sir Marvin. Thank you, Sir Marvin. God bless. Bye. Thank you. Thank you. See you tomorrow.
Thank you. Thank you, Ate.
Kung sinila sa kay.
Thank you, thank you, thank you. Bye na po guys. Thank you so much. Alis na po kami.